Yan, magandang hapon mga ka-idol, umaga. Yan o, naputol yung kanyang VVTi, naiwan sa loob oh. Ito po yung, kasi may tagas idol, kita mo, nagitata sa tagas. Ngayon, dahil tumagas idol, hindi niya na-lock, you know. Hindi na i-lock yung ito, lock niya oh. Ito, yung manipis na sa gilid na yan, labi na yan, yung pinaka-lock niya. Yan oh. Yan, pagtanggal, naiwan. Hindi pala ito na-lock. Ito yung pinaka-lock niya. Ngayon, papakita ko sa inyo paano to repairin. At saka paano tanggalin. Pakita ko sa inyo paano magtanggal nga naiwan yung VVTi, yung pinakadulo. Kita natin.
Habang pinapanood ko ang sarili ko, napaisip at sinabi ko na malayo ko na pala sa dating ako.
Ito po yung naiwan, yan oh. Ito po yung naiwan sa loob, yun oh. Yun oh. Yun oh, naiwan sa loob. Yun ang naiwan sa loob oh. Yan, naiwan sa loob. Ito po yun. Yun oh. Ganito. At saka hindi basta-basta ito ikabit lang, ikabit lang ng ikabit. Mayroon tong pattern o yung guide. May guide itong sinusundan. Ganito po. May videos na ko nito. Marami kong previous videos nito. Ngayon, actual natin tanggalin yung naiwan na putol. Yan. Kaso baklasin natin tong valve cover. Baklasin kasi dito natin sungkitin palabas. Natrabaho nga lang. Pero yun lang pinaka-safety talagang gagawin para hindi madamage yan. Yan. Kung madamage man, mayroon tayong pang ready oh. May ready tayong pangkabit. Kung sakali, eh, kung madumi to yung engine niya, madumi, posibleng masira yung ganito niya dito. Kasi dito natin silsilin. Kasi nga, kung madumi, tinan mo. Kaya tanong nga nila, kagagawa lang to, Dol? Kagagawa lang yan? O, kagagawa lang to. Tinan mo, may tagas. Yan, may tagas siya. Yan, tingin. Tatanggalin lang natin itong valve cover. Ang daming slugs mga ka-idol, oh. Ito po, dito po natin padaanin. Ano ko, dumi din. Dito po natin padaanin mga ka-idol dito. Diyan po natin padaanin. Kasi andyan yung ano niya. Andyan po yung VVTi niya. Ito. Ang dumi. Ang dumi ng VVTi niya, oh. You know. Ito po yung VVTi niya mga ka-idol, oh. Kita.
Yun. Hindi makita. Yung VVTi niya sa lalim.
Tagas.
Tagas pala. Yun. Umangat na siya. Ayan. Umangat na siya, oh. Ang tigas. Dumi kasi. Sobrang dumi. Kaya matigas. Yan, may special tools tayo. Naka-sit up ng baluktot talaga siya. Yan. Okay. Itaas mo pa konti. Tama yun. Sorry, itaas mo.
Paa.
Yan, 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 yan.
Paa, paa.
Yun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Yun, kailangan talaga yung may special tools ka.
Tandaan.
Oh, yung isa gamitin mo. Yung isa. Yan. Masyado mataas. Ang bababa. Itaas mo.
Yan, pwede.
Masyado.
Ibang baluktot yan.
Yan, yan, yan. Sige. Wala, di na tamaan. Yan. Nakaangat na siya. <clears throat> Yun na yan. Yun pa rin yun. Di mo lang natamaan. Di mo lang tinamaan. Yan, nakaangat na siya mga idol, oh. Diba? Medyo matrabaho lang kasi madumi na nga siya. Yung pagkabit yan mamaya. <clears throat>
Iiwan ko na yung cover sa kotse dun.
Yan, yan.
Kala ko na nila sa bahay. May mga gamit pa ako dun.
Hindi yan, sir. Dapat yung baluktot talaga natin. Hindi mo lang tamaan yan.
Wala na, wala. Wala na yung silver.
Hmm?
Ginawa ko wala lang.
<clears throat>
Hindi huli gumamit siya ano.
Bakit Benji? Mas baba. Yan, may panglinis. <clears throat>
Tapos sensor.
Yan, nag-grounded eh. Nangangat ngayon eh, nangangat. Yan, linisin lang natin kasi madumi siya, oh. Pwede mo siyang tanggalin. Posisyon. Ilagay mo natin itong kanyang ano. Nasa ba yung lock niya? Yun, yun, yun. Ilagay mo itong kanyang lock sa loob.
Spring. Tapos tusok na natin. Yun. Yun. Yan, dahil natusok na. Ang posisyon niyan, nandito yung tornilyuhan. Ang marami nandito banda siya. Ganito posisyon niyan. Yan. Yan. Yun oh. Ganyan. Tapos i-lock na natin. Lock, kailangan po pukpukan mo siya. Yan. Yan o natin kunti. Yan. Posisyon. Yan. Lock mo lang siya. Ta, ano mo ta? Pukpukan ko lang, lalakad ko. Wow. Yan, kabila. Yan, sa gilid na yan. Yan. Di pa. Nipis mo pa, nipis mo pa. Yan, pwede na yan. Malak. Malak na. Kaya langis. Ito ng langis. Tapos testingin natin. Off na. Balik na rin natin. Okay. Dapat na yan.
Uy. Ta. Okay. Wala pa yan. Mamaya natin tingnan yan. Kaya nag-restarting siya kasi nagpalit ng fuel pump. Dali mo ba pinagpalitan ng fuel pump? Grabe. No? Nawala yung ano, nawala yung strainer. Nawala, hawakan mo. Nawala yung foam. Nalusaw. <laughs> Nalusaw yung foam, no?
Pinalit pa nila ng motor, binalik yung ano, zero sa
Nalusaw eh. Nalusaw yung ano. Nawala yung parang foam. Yon, malakas na. Malakas ang pan. Parang bagyo. Son, lagyan mo nga to tape. Dumidikit oh, baka magasgas oh. Lagyan mo to tape. Ito, to. Lagyan mo tape. Yan. Di na, ito lang kung saan sumasayad. Di okay na yan, malakas na. Tingnan mo, malakas ang pan. Okay na yan.